Yan o. Wala nang intro-intro ito mga karabas. Alam nyo na, syempre, today is the day. Today is the day that our little boy became a man. Nax. <laughs> Oh, excited ay.
Tara na kami kagad.
<laughs>
Sinamahan namin kahapon niya, nagpasalon.
Nagpasalon nga.
Foot spa.
Tamo. Oh, facial scrub pati yan.
Body scrub.
Oh.
Pati sa ngipin.
Tapos, yun. <laughs> Ha? <laughs> No, overall. <laughs>
Naka-overhaul yan.
Tanggal ang mga putik-putik ah. Ano?
Wow. Binabad namin sa gas yan eh.
<laughs> Binabad sa gas.
Talagang tiyaga ni Rabi yan na tuklop-tuklop yung mga alige.
Hindi, yung pinagasan daw ayaw nang sumilab eh pagka ano, pagka gamit, pongs.
Steel wool lang gamit.
<laughs>
Ako kako sa gaas, bay. Tapos ikaw nang bahala sa alige. Tiyaga agad ni anong alige.
Oo. <laughs> Wala na mga taniman ng kamote eh, no?
Sabi ay. <laughs>
Oo, gaan ito dati ng ano pag tuwing December ay.
Sabi ni Harabay, balik mo na lang
Ibalik pa eh.
Ha?
pagtapos ng uwi ni Jam.
<laughs>
2 linggo lang man yan, Pong.
Ibalik na lang, no?
<laughs> Balik na lang uli eh.
Ga pang arimuhan na sana to tuwing New Year eh, at saka Christmas baga. Gaan kamote to. Ay kaso ngayon wala eh, na ano paaga ba? Eh, inano mo na lahat.
Pumuti eh, no?
<laughs> Uy! <laughs> Ano, ikaw.
Tara na guys, hindi ka magaling sa motor mo eh.
<laughs>
Excited na agad ah.
Ayan oh. Sundo episode tayo mga karabas. Hindi tayo kompleto kasi si Harabe may sinundo din siyempre. Pag-ibig din. Hindi natin masamahan. <laughs> May sinundo din pag-ibig. Si ano naman, si Bugs tsaka si Cute Boy, may iba silang mission mga karabas. So mapapanood nyo rin yun later on. So kasama niya yun sila ano, sila Pare Matt tsaka si Pare Onyok. Okay, ano, tara na. Baka maano pa tayo.
Okay, ikaw ang Di, dito ka.
Excited si Pongloy eh.
Ikaw nga ang pinakabida eh.
Ikaw ngayon yung ano.
Wala kita itong tao na. Ayaw kita eh.
Ayaw!
Ay, naku ka.
Oops. Okay.
Hindi yan ang pormahan ha.
Sakto lang Sakto lang
Bango!
Bango ah!
dating natin. Ang dating ng eroplano pong sa I-7.
7.
Tama gid yun po.
Saglit tayong oras na yan.
Ha?
What? Hindi. <laughs> Mabilis naman oras
Oras na eh.
Ang oras may alas 8 na.
ah.
Abo.
Abo!
Super excited tayo.
Ayaw malate.
Isang taon din, pong no? Isang taon?
Isang taon akong naghintay at nagtiis.
Yun naman yung huling pong, uwi. Wala ata sa taon.
Hindi natatayo ang towel.
Pagkalkal daw ni Rabi sa Aligid, may lumabas pang dawat eh. <laughs> Bongs. May lumabas na dawat.
Taba pa naman kinaulam eh.
May lumabas na dawat.
Taba pa naman kinaulam.
<clears throat> Nakatulog ka rin ba? Pong, nakatulog ka rin?
Pag hilo dito ni Dalaman sa may ano, may mga sihi baga na nakatikit na po.
Nahirap maghanap, nahirapan ako maghanap ng gas. Wala na pala yun sa mga gasoline station.
At saka talaba, may mga nakatikit ng talaba.
Rating pa ako ng ano ay na Rizal. Hanap ng gas.
Ay, kerosene.
Oo, kerosene.
May nakita sana ako asido, asido sana eh, para tanggal natin.
Sama pati balat ko.
Baka hindi ka na makilala po.
Yun, may na doon.
Tisoy ka na. Hindi ikaw ang Pongloy na minahal ko. Oh, sabi po, medyo kailangan.
Bakit bango-bango mo? <laughs>
Oh.
Tinamoy ang ulo mo. Uy!
Hindi ikaw to!
Hindi ikaw to! Hindi maasim! <laughs>
Katakot-takot na pang bubulyaw muna <laughs> bago niya maano yung ligaya mamaya. Ano yun muna natin? Bulyaw muna natin ang bulyawan. <laughs>
Pinalinis niya na rin ang kwarto niya kay Ate Pinay.
Uy.
Talagang may chandelier pa daw doon ngayon eh.
Ba. Eh, oo, yung kandi-kandila, no?
Candlelight.
Yung scented ba?
Oo.
Na naka ano yun, may nakasuklog doon na parang ano, parang lantern.
Kaya pinayos niya na nga yung kanyang CR din, di ba? Naka-tiles na. Naka-shower na. Di ba? Sa isang palig daw ni Jam, ano eh, may lagyan na raw ng bantap.
Pantap.
Bantap?
Pantap daw. Ayos. <laughs> Yung pakita ni Pongloy masyado yung pakwan niya niya. Ay. Pongs.
Kanya pakwan na pinakamaganda.
Oo.
Yung fairness.
Magamaya, gabungan na.
Ay, Pongloy yan. Talaga. May pinaghandaan na ata.
Uy!
Uy.
Uy!
Uy. Pongs.
Kahit gabi ga, ano?
Alam na ang title na naman na to eh. <laughs> Pakasali na si Pongloy. <laughs>
Kahit gabi, kita mo eh.
Ako, sipag.
Manguto siya paggabi, no?
Tapos vlog, no?
Kaya patayan niya ng mga kuto. Ng ano, tawag yan?
Yung patay sa cellphone eh.
Para hindi matawag-tawagan.
Bagong-bagong.
Oo.
Hindi man ano, hindi mabala siya ba?
Ay, hindi mabala.
Una ka na, malaki ka.
Lata lang yan.
Lata pero gasabog. O, Pongs, ang pakiramdam yun ng airport to?
Wala pa ba ng aeroplano na yun ay?
Wala pa, ano? Dito natin abangan, Pong, yung aeroplano.
Doon na siguro ah.
7 daw eh, no?
Hindi mo jogging nung
7:30.
Ah, abangan natin yung aeroplano po nga.
sige. Guys, jogging.
Ah.
Pongs, para makita natin talaga yung paglapag.
Yeah?
<laughs> Pag doon, ay hindi natin makita, Pong.
Hindi natin makita daw.
Nandiyan tayo ah.
7 na.
Yung parang tumutunog-tunog na aeroplano yung Pong ha.
Yung pala nandun na, no? Hindi, wala pa oh.
Pong.
Wala pa?
Yung parang aeroplano yung puso mo, Pong ha.
<laughs> Kabog-kabog na.
Makabog-kabog eh.
Mababa daw sige, mag-jogging muna.
<laughs> Abo, malapit lang pre ha.
<laughs> Mainit na ng araw. Oo.
Makulimlim pa na isa.
Mag-jogging kayo.
Di ba pwede?
BBD.
It's jogging time. Pagka ito mainit na, hindi na ako nag-jogging.
Sakit na sa balat ko.
Masarap yung madaling araw.
Kahapon na yan, sarap ng jogging namin eh sa gitna ng putikan. Layo talaga.
Sakit tuhod ko ay.
Pinahirapan na naman kami ni Igay kahapon. <laughs>
Saglit nga lang eh.
Ay, bagong-bago yung Banggoy.
Sa vista yan.
<laughs>
Bagong-bago yun. Doon talaga yung Banggoy.
Panggoy.
Dami.
Pero bilib ako sa sarili ko ngayon guys. Hindi ako nagpahuli sa'yo ah.
Ah.
Oo. Talagang
May wala na rin eh, no?
oh, baliwala. Hinahingal din ako eh. Bakit ay kayo hindi? Kita ko rin kayo. Gabuka-buka rin ilong nyo.
<laughs> Abo, eh. Alam lalim mong ano, hanggang tuhod.
Oo.
May
Parehas-parehas na tayo ng hinahingal din. Pero kaya. Eh nung araw, hirap na hirap ako sa gano'n. Nung malaki-malaki pa ako.
Pasok na po tayo. Siyempre, check-check muna ang ating sasakyan. Good morning po.
Morning.
Check-check kung may bomba.
Baka may nakatago eh.
Mga nakatagong epektos. Okay na po. Thank you, sir.
Welcome to Hong Kong International Airport.
Oo. Sana si airport.
Kung dito si Tito Yami, ako nag-istila dyan.
<laughs>
Ah.
<laughs> Nagiging na si Puro Post.
Oh, sila pong gumawa niyan.
Hindi, si Tito Yami nag-istila talaga na to. Kontrata niya yan eh. Ganon kabigat yun si Tito Yami.
May sakyan, anong sakyan nila Jamila Pongs?
Dito naman kasi kayo.
Ah, okay. Hindi nga, ibig sabihin
Ah, tayo susundo.
Wala, wala, wala.
family.
Oh, hindi na sila magsundo.
Hindi na, tayo na daw.
Hindi na, hindi.
Ah, hindi na.
Okay, Pongs, waiting game.
Tabay tayo dito, tayo ng aeroplano.
Nakabahan ako ah.
Nakabahan ako eh.
Lang may. Hingang malalim.
Pongs.
Oo, naihiman ako po.
Pasatan si Pongloy yan. Siya ang bida ngayon.
Kanta ka muna, Pong. Para ma-relax ka. No, kinakabahan ka na eh.
Morning.
Pahilay-hilay lang si Papa P.
Ha?
Pahilay-hilay.
Relax na relax yan. Papa P, hindi na lalate yan ano? Kahit minsan, no? Kanina, muntik nang malate kanina eh. Apo, ang
Hanapin pa siya ni Ramon.
Wait daw siya eh.
Buti na sa lubong.
Sobrang excited niya daw.
Nakatulog ka daw kasi sa alas 5 na. Kaya medyo napuyat. Okay.
No, siya.
Uy!
Uy! Napataho na si Papa P.
Taho!
Pre.
Ano na?
So.
Ayaw.
Taho!
Taho mo na.
Taho muna. Medyo na-delay ata ang ano, ang flight. Supposed to be 7:30, nandito na dapat ang ano, aeroplano eh.
Ano kasi, bibiyahe pa yan pabalik din eh.
Mag alas 8 na. Medyo siguro na-delay siguro ang ano, lipad sa Manila.
Sipag naman, patibay naman isa no. Panahon pa.
Ginutom na si Papa P.
Kasi edad pa ni Lulu.
Apo, apo man.
Si Ping dapat kain ka niyan, Ping.
Hindi na siya.
Kain nga ako.
Kain niya.
Ayan, sigurado ka dyan.
Nakaisa na.
Magapunta yan doon kila Ila. Saan si RD dito?
Ulo.
<laughs> Ako ayoko eh. Alam ko na ang sarili ko eh.
Sarap, sarap.
Masarap nga, kaso maling pagkakataon ba?
Kapre.
60.
Kano lahat?
20.
Oo.
Uy, yun ata oh!
Uy! Ito, oh, naglalabasan sila oh. Hindi nagising si Pongloy.
Nalingan tayo ah.
<laughs> Inaantok na kanina eh.
Nasa na. Ano, pwesto natin dito?
Ha?
Ano ba? Ayan, pwesto natin sa ano?
Ah. Diyan na, diyan na pong, diyan na pong. Diyan ka lang.
Lang.
Pa-surprise, pa-surprise.
Ha? Surprise na naman.
<laughs>
Araw, mainitan siya eh.
Alam rin man, surprise pa.
Oo nga. Pero ito pala.
Oh, surprise, iba na yan.
Mainit daw, mainitan daw siya.
Kailangan may halikan mo.
Wala.
Lap-lap. Lap-lap po nga, lap-lap.
Pian.
Dapat may natin tayo dito eh. Banner eh.
Ay, oo nga pala no.
Welcome home, Hal.
Will you marry me? Naks. <laughs>
Will you marry me? Ito baga nag-propose si Pongloy, no?
Oh.
Ito palang propose na kay Pong.
<laughs> Nakalagay agad pong married ha. Will you marry me?
Yan daw, eh, nag-practice daw kanina, yan daw.
Gabo!
Sabay ganyan ganyan daw agad sa lake,
Eh, yun na, yun na.
<laughs>
Kami lang ako sa tindigid yung banat. Mas matindi ang practice doon, no? Sabay ganyan daw ng book, oo. Sabay, Pang mo yan, ah.
Ayun na!
Ay, bagahe pa daw. Nahanap niya ito bagahe niya.
Kita na, nakita na.
Wala nang bagahe.
Kasi bagahe daw po, wala pa man daw.
Managwa na yata.
Daginlagnat siya, ayaw, daginlagnat.
Tinawag eh. Wala din pa. Kaya na lang.
Medyo may aberya mga harabas. Medyo may sira ng konti yung moment natin. <laughs> Yung ano, na iwan daw eh.
Bagahe.
Yung bagahe ni Jam. Naiwan. Hindi malaman kung nasaan pa.
Uy! Uy! Kiss na eh, kiss na. Uy, Bong, kiss na, Bong. Kiss na. Wala gid kiss. Wala gid kiss. Ay!
Kabaw na
Aray!
Aba nga, baka
<laughs>
welcome home. Naiwan daw doon? Kailan daw?
Saan?
Ah, okay lang yan.
Na.
Mga bango daw ni Pongloy, unang bate ni Jam.
Nagbunga.
Matinding kuskusan yan.
Ano sabihin mo? Ayan ka na naman pong eh, nagalubog ka na naman dyan sa
<laughs>
Wala nga, lubog na agad.
mo eh. Abo! Lubog agad ang ano ata
Gutom na, kain tayo ah. Tayo, kain.
Gusto agad magiga.
Kaya gusto nga agad mag-relax.
Pre, gusto agad magiga.
<laughs> Maya-maya lang, kunting oras lang.
<laughs> Maya maya na.
Bye, ta.
Hassle pa?
Pong, kamusta, Pong?
Oh, yan na ba? Yan na ba? Ano ba?
Ha?
Oh!
Oh, lubog na naman.
Lubog na naman!
Kalubog-lubog na daw.
Lubog na naman.
Ano sabihin mo pa, Pong?
Nag-practice na yan. Yung i-practice ko sa ipo, sige sabihin mo.
Ngayon gabi maglubog, lubog mo sa pulo.
Kaya nga, wala to eh. Ay.
Do, parang ikaw nahiya po.
Di ba nag-practice ka na sabihin mo, Pong?
Nasa una yan.
Ingat ka palagi.
Ingat ka palagi.
<laughs>
Ingat ka palagi, God bless.
Kalubog naman.
Pong.
Hindi, nagapanguso yan kagabi eh.
Ay!
Sabi, ingat ka ha, may nguso yun eh.
Ay!
Merry Christmas po!
Ito jalong niya.
Tinanong niya ako kahapon, sabi niya, may pasalubong ka sa akin. Sabi niya, naghanap ka agad.
Meron.
Wala na.
Ano? Sinabi na, ikaw lang.
Aba.
Ginasahan niya, boxer daw, yung hindi na pula.
Hindi yung kanyang shirt daw na pula na makapal baga yung kuton niya baga nagahimulmul.
Pangmalakasan.
Oh, sabay may tatak na nyog.
Tatak na nyo.
Ay kulay pula.
Kung hindi maron yan, hindi ana.
Pero hindi makatabi pa to si Pongloy. Naiwan pa ito.
Dami na ba?
Naiwanan daw matulog.
Nandoon sa...
Hindi man importante ang pong na.
Ay.
Wag na pa.
May sinabi off cam kanina yan.
Ano eh?
Di baling maiwan lahat yan.
Oo.
Huwag lang
Yung ano. <laughs> Di baling maiwan lahat ng bagahe. Basta dala mo lang ang iyong
Sarili.
sarili.
Nang ligtasan.
Dala mo lang iyong sarili. Importante. Kaya Pongs.
Guys, jogging-jogging ka na rin.
Kaya nga po.
Mainit.
Sabi ko.
Iba-iba usapan na.
Iba usapan. Jogging-jogging.
Yung mga jogging-jogging.
Uso yun, mga jogging-jogging na yun.
Iba lang bukid, jogging din eh.
Hindi napansin niya kanya sa yung mga nag-jogging sa labas.
Napigil niya bagay ng sarili niya eh.
Tum na nga, guys.
Tayo-tayo lang kami dito.
Ah, huwag na videoan na. Baka ano.
Ngayon pala makasama sa Christmas party pala Jam, no?
Ako?
Ngayon, no? Ngayon, no? Ngayon pala.
Ngayon ba yun?
Hindi, ibig sabihin ngayong season pa lang, no?
Ayaw.
Bukas.
Abot pa ang bagahe mo yung regalo mo kay Pongloy. <laughs>
Parang dito yung tayo nag-ikot dati, Kuya Jong, no?
Aroy mo pa paalala.
Ay.
Si EJ sana yun eh.
Naka-vlog pala.
Ay, wag ay,
Yung ano, uwi na tayo, sabi ni Jab, pabilis-bilis. Pabilis-bilis.
Iyak si Pongloy.
Nag-iyak nga yan, no?
Iyak?
Iyak.
Yan ang sabihin mo dyan.
Bakit?
Ya.
Yun.
Masama yun.
Masama yan.
Tek, wag ah.
Masama yun kita. Ikat lang. Ikat lang.
Gusto mo rin malaman ko yan.
Nasabihin daw ni Jumela, off camera. Ikat!
Ihanda ang red carpet.
Ay, ito yun. Nadilig.
Gentle boy.
Ah, di talaga. Hindi talaga, respect talaga.
Puro piro yun.
Tanong ako, ilan ba?
Ganun talaga.
Tapos naiwan pa yung malita ko sa Maynila. Yeah? Malita ko sa Maynila. Kanino naiwan? Sa Manila. Bakit? Aroy! Naghintay na ito. Pasok kayo dito! Pasok kain! Huwag na ba din? Huwag na ba din?
Huwag na!
Bukas. Tara, pasok kain! Nagutom na sila kakain sa akin.
Di man ah.
Di man.
Ay, ay.
Wala.
Wala naman kami sinabing ganun.
Bali wala.
Kasi Pongloy.
Yan na.
Doon sa loob na.
Matayong balat.
Kaya, morning po.
Laman.
Wala ba? Panay kita ang tanong ni Pongloy kahapon, ilang kami eh.
Palaka yung ano ko
Abo!
Walang hindi palaka nga yun eh.
Oh, grabe na.
Walang palaka.
Walang palaka.
Palaka sana eh.
Iyak eh. May palaka.
Walang palaka.
May palaka iyak eh.
Walang palaka, pre.
Iyak na naman to. Palaka? Oo, wala na niyo mga improve. Nakain
Wala. Wala. Hindi wala.
Pongloy. Diyan sa loob. Kurida na dyan. Yan ako.
Kusina ka?
Kurida na dyan.
Kami ano, nandun na di kagad eh.
Kaya na daw, pre.
Tara, tayo. Tayo tayo.
Ay, talaga to.
Ah, huwag na sila kamay. Kamay talaga. Hi, ma'am. Morning po.
Morning po.
Sige.
Ang nanalo sa mukbangan yan, mag-start yan.
Wala pa.
Wala pa. Ay, hindi. Hinihintay ko talaga to para sa final baga may Cheering sila.
cheering. Huwag kang patalo, tas makapagpatalo ka.
Kailangan may mga taga may massage baga sa likod.
Oh!
Ah, tara. Iyakan mo na.
Wala pa yan tindahan kaya.
Pre, iyakan mo na pala.
Sausawan ko pala eh.
Kami.
Tara, tara.
Sabay-sabay na tayo.
Kain na po, kain na.
Sige, uma na sila.
Pungloy.
Patis po gusto niya?
Pungloy na sila.
Ano ba?
Ang last ko niya.
Patis ko ba? Ano?
Sige, patis.
May toyo din. May bagoong.
Patis na patis.
Patis. Pwede na yan.
Si Pungloy. Sa labas.
Pasensya kayo kay ang ginhanda namin yung ginakasabi kanila.
Palaka sana eh.
Konti palaka din, oh.
Sarap-sarap yan.
Sabi ko kay ate, pakbet na.
Oh, sarap-sarap na.
Oo.
Ah, harabas, oh, ikaw ano?
Bu, kamote.
Mangan ka mamaya.
Abo. Para may
Alam mo kung ano ang kinakatakutan niya na lagi niya ginasabi-sabi sa amin? Wag sana. Wag sana.
Yun guys, lagi niya kinakatakutan. Uy, pre! Ganda mo ito, pre, ah.
Bulot.
Di ba yun ang nakakatakot talaga?
Abo. Talaga.
Ba? Huwag ka magkamote muna.
Uy, may bisita!
Sipain, sipain.
Bagay-bagay ah.
Po, may ano.
Keje.
Busog ba naman? Hindi makaraglagan, busog ba naman, guys?
Busog ko. Dito pa ako ah.
Oh, dito na tayo sa buffet ah.
Ikaw ano?
Sige lang.
Maganyan.
Bilis.
Gulay tayo. Palaya.
Ang palaya, tapos lagyan pa ng chili oil no, sa loob.
Madami order mo sa akin.
Chili oil.
Tsaka magdala ako ng tocino.
Ha?
Pwede naman.
Pwede yun?
Pong,
Sige lang.
kain tayo.
Sige po.
Upo ka po.
Upo ka na po, dito ka po.
Kaya Aje!
Dalawa kayo dyan, no?
Okay, Jack, katayo.
Oo. Kakain na.
Huwag kayong mahiya, kuya. Turing nyo rin na parang sariling pamamahay nyo to.
Oo nga.
<laughs>
Ikaw ano?
Sige lang, ma'am.
Ayan.
Kaya Aje ang kain.
Na, hindi nag-inumin si Puloy.
Oroy! Nakainuman yan kagabi.
Wala ka nag-inom pa!
Kaya mamay panguso-nguso na naman kagabi.
Dito siya, ano kagabi, kinahintay
Kaya pala nalit kanina eh.
Gusok-usok pala.
Napayabang ako na wala kayo naman. Nag-inom pala kagabi. Kaya agad ako.
Baka ikaw makainuman.
Pahiya agad. Wala. Tagal na kami nag-inuman yan eh. Gusto ko nga na magbago na rin baga ng ano eh. Magadating ang ila. Tapos sa iba man. Hindi naman ikaw tropa ko, sabi niya.
May iba pa?
Ang dami eh.